dire diri karon sa Green Leafy Hydrophonic Farm para mo kaon lettuce. nato karon ang atong provincial awardee sa Young Farmers Challenge 2023 na si Boss Alpha, ug nanguyab na si Ma'am Josephine and Welcome, Welcome to our farm. farm. Alpha Dihalagat. I'm 22 years old. I'm a young farmer and entrepreneur. So we started in June 2020 to build a greenhouse with my sister and my girlfriend. So, mga four months now man, greenhouse. So around October, mo um, na yung first harvest crops So, nakuha may idea sa Letos Farming sa social media and internet. Sa siya din, daghan na mga farming vlogs and videos. So, dito na makuha din. One of the advantages po na, na, may amigo na na po, ingani na business na commercial farm po sa Jinsan. gi tabangan ni niya about sa basic na pagtanom sa Letos and basic leads na para maka-build a greenhouse. Those are journey na start me sa lettuce. As for now, na may isa kahit kaya doon na silingan, mag-abang o tanom din, baling sa letos, din harvest, nag kay isa kahit hindi na paris kaya sa pares. Kaya na, na napaspas ang system kayo, nag-admit, worker. Chris lang gitani to business kay wala ta kabalo sa mo um, abo, about na panahon so consistency lagi like is the key once may consistent ka maskin ma down ka ani kay swali challenging ang mag farming you need to find a way na malas na yung mga damage yung mga crops so especially sa mga din eh, na wala gid may nag-apply ng mga pesticide at spray para magbuksa ang mga problems sa mga crops kaya problem is knowledge so makuha ni mo tanan ni mo mga problems sa experience ni Ito dito buka maka learn two years lang sa so farming every day is a uh, new learning dapat na mo from small may nag-start na abot na kay may makaya na mo na mag-expand expand na mo. so everything na from business abot na to yok going to the business yapon so for personal lang personal salt lang na revenue or income wala ginigatag basta mo personal kay everything gid mo ginatuyok na mo sa business as long as na market expand na lang na daan balag wala ato apa pero one day makuha na mo to Japan na profitable na na siya ako may istorya sa akong 5 years from now. I'm very proud. <laughs> proud yun sa aking galingan kay from the hard work, mga hard sacrifices. Day one sa akong journey, ako gigit change sa akong lifestyle. You survive at last. So tanan mga challenges sa kinabuhi na i-face na ng mga kaagi nato na, na At least man, wala, tanig, wala ka ni-give up. Dream big, make it happen. Ako message sa mga batan on out there. If you want to venture in business, take risk. Kay everything is starting risking. Even though mo invest mo 1,000 sa inyo, gusto niyo na negosyo mo sa try on every opportunity. Kailangan niyo na lihokon. So, kung mo'y pangandoy, abuton, lagi chance sa makuha ninyo basag. Panikamutan lang ninyo. Discipline, persistence, and courage and take risk. Mabot ninyo yung goal sa kinabuhay. Start small, make it bigger. among farm located in Kipasa, Sai Mambahaw, Kamikin. So, uh, Beanie, if you crave some lettuce and need it from Sai businesses and cravings, so just message on our Facebook page, Green the Hydroponic Farm, and contact us on our number so we can deliver you freshly grown hydroponic lettuce 100% pesticide free, locally grown from our farm. See you!